May papakita ko sa inyo mga idol, mga hunters, ayan. Mga taga-bukid lang nakakaalam nito. Yan. Sarap yan. Tamis yun, matamis. Ayan. Ito yung kanyang bulaklak. Ito yung ampalaya ng bukid. Yung katas niya lang, tsaka yung nakabalot lang sa buto yung kainin. Sarap. Tamis. Nakakain rin to. Parang hindi siya mapait. Sakto lang.